Go.
Good evening guys, I'm Jiro ng Bulacan. Ito nga pala yung mga songs na mga favorite ng ina-idol na walang kwenta. This song is Daniel Padilla. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, tama na, mamaya ulit. Ang next natin ay Joby. Di mo dahil alam sa'yo, ako'y di makain, di rin makatulog buhat ng iyong kapogi. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Tapos na, ang title po nun ay Pusong Bato. At next natin yung Aegis. Basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Up, next natin. It took one look and forever right on front of me. One smile, there I. Up, tama na. Ito na yung last. Ito pinakahilig lahat ng bakla at kababaihan sa buong Pilipinas na pinagkakalokohan na yun. Oops, kitty, oops, kitty, oops. Every time I see you. <laughs> Oops, kitty, oops, kitty, oops.